Hello, hello mga ka-super, kasari, kanegosyante. Magandang gabi, maupay na gabi, good evening. Time check tayo ay 10 minutes na lang mag-11 PM na. So rounds tayo dito sa RoseJam Minimart. Close na yung ating gate. <laughs> Tahimik ang kapaligiran ngayon. Walang nagiinom-inom, walang maingay, maaga sila natutulog siguro dahil nga may pasok na bukas. Pag linggo, ganito, tahimik, no? Minsan pag Friday, Saturday, pag ganito marami pang mamimili. Pero ngayon parang madalang na lang, paisa-isa na lang, no? Kaya ako, nakapag-order na ako kay Emilusmart kasi marami na rin ako nakita dito na mga kulang-kulang lang para bukas mayroong mai-display si Super A. At ito, rounds tayo dito. Ganito yung nangyayari talaga sa RoseJam Minimart pag after ng Sabado, Linggo. Kanina naman, ako ay nag-arrange-arrange din ng mga chicherya, tapos nag-display din ng mga chicherya, gaya nito. Pero talagang may mga uwang-uwang pa rin talaga pag ganitong Sabado, Linggo kasi nga wala tayong super assistant, kaya magulo lang yung ating mga display, no? Kasi tayo, si Madam ST ay syempre, ang dami pang hanas sa buhay. <laughs> Kaka-cellphone, <laughs> diba? So, doon tayo nakafocus sa ating counter area. Tapos pag may time, arrange-arrange dito. Refill tayo dito sa ating chiller. Yan. Siyempre, may ginagawa pa tayo sa ating cellphone. Nagba-vlog, nag-e-edit, kung ano-ano pa, di ba? Ayan, may bibili. Wait lang. Dali.
Nasa ano kasi, nasa phone ako eh. So,
<laughs> Magkano to?
ano po?
Camel?
Opo,
30.
Pwede loaded, dalawa na lang. Pwede tatlong large.
Camel lights? Di ba 30 yan? Dalawa, lima. Bali, lima.
Alima.
Dalawa na lang lights. Ito. Pag close na yung ating gate, tapos may bibili, syempre tayo yung kukuha ng kanila. Ano, loaded daw, dalawa. Ay, naku, wala nang loaded! Pillows na lang. Pillows na lang. Yan, ayan, may parating pa ulit. Ito, abot-abot na lang. Biofloat lang. Ayan.
May
Alfonso, ilan? Dito.
May mushroom.
Mushroom mayroon.
May favorite.
Malaki?
Magkano yung malaki?
Pieces, no?
Ay, yung pieces na 10 pieces.
48.
Sige. Yung matangkad yan?
Oo. Mga Alfonso dito.
Baka may yelo?
Meron.
Yun. Yelo.
Ilang yelo?
Yan ba karaming 10 pieces?
Kalahati ng plastic. Mga 20.
Sige, 20 pesos na.
Okay, may dairy cream kayo na maliit.
45.
45.
Yun lang, kalahati.
Yung kalahati.
Oo, 45.
Mga 45.
Yun na lang, isa.
Saka yung chichirya na malaki.
Anong chichirya?
Yung kiwi na lang. Magkano lahat?
300 plus 45 plus 48 plus 20. 441.
440.
440.
Malasing na kasi.
449. 559.
Yun. Yung oras ko ng tao.
<laughs> Ah, talaga.
Gusto kami kasi
Thank you. O, Jiva. Abot-abot na lang pag ganitong oras na. <laughs> Ay, may humabol pa. Naka 441 pa ako, ah. Oh, <laughs> nakadagdag pa sa benta. Sabi ko kanina parang tahimik na yung kapaligiran. Oh, may sunod-sunod, <laughs> di ba, nabate. <laughs> O siya, ikot-ikot ulit tayo. O, Jiva, sunod-sunod yung nagbilihan. Ito na nga, no. Bukas Monday na. Dapat pumasok talaga si Super A kasi hindi pwede siyang umabsent pag Monday kasi nga ang daming ayusin, refilling, origin, mga ganun, di ba? Mga ating mga ano dyan, mga downy-downy, no, di ba? Busy siya pag Monday talaga. Monday morning, busy yan kasi mag-aayos siya ng mga ganyan, magre-refill, tapos magsusulat siya kung ano yung mga kailangan ko ng orderin o kaya punta sa grocery, mga ganon. So dito, yung ating mga baon, daming nagbilihan din kanina mga baon, ayan oh. At yung ating Nagaraya, alam niyo, napakamabenta dito sa akin talaga si Nagaraya, si Hi-Ho, yan, ito si Pringles, yan, tsaka yung mga chichirya. At ating gardenia, ito na lang. Bukas parating na naman yung ating ahente dahil pa-expired na rin ito ng December 6, 3 days na lang. Bukas baka dumating na yon si Gardenia. Ating chiller, dito sa ating candy section, medyo konti na lang yung ating mga candies, mga cheap toys, parang susunod mga araw maghahakot tayo ng mga cheap toys, mga candies, yan.
Ready na rin yan. Pang Pasko yung mga kabataan, alam na this, diba? So dito, mga non-food natin. So bukas ayusin na yan ni Super A. Yan yung ating mga dilata. At ako naman ang aking ginagawa. Ay, ang aking mga super meng-meng, super kittens, kan laki-laki na yan. Kasama ko yan sila sa gabi. Dito, ang dami natin mga box-box dun. Oh, yan. So ako naman ngayon. So ako naman, habang walang bumibili kanina, nag-add to cart na ako dito sa Emilusmart. Yan mga yan. Mga basic items lang naman. Nagdagdag tayo ng Alfonso na 750 ml. Kasi per piece lang naman yung kinukuha ko niyan. Mga cream silk, yan, mga basic na basic. Emperador na bunso, ganyan, oh. Ayan, oh. Itong honey na ito, oh, lagi yan nauubusan dito sa ano, kaya nag-add to cart ako ng tig 10 pieces, 10 packs, mga ganon. Ito mga diapers, mga kanton, mga basic. So bukas ng umaga, i-deliver to ni Emilusmart. No, naka 5,000 na tayo. Dadagdagan ko pa to ng mga chichirya doon para mas dumami pa yung ating mga chichirya. Kasi sa dami ng uri ng chichirya, di ba? Kailangan puno. Maganda tingnan pag puno. Tsaka yung mga pangbaon pack, mga baon doon. Kung ano na yung wala, dadagdagan ko pa. Tapos check out ko na bago ako matulog para bukas ng umaga i-deliver na ni Emilusmart. Ito ay May Suki app to ni Emilusmart. Ito, May Suki app. Ayan. Dito, napaka-convenient nito. Emilusmart save every day. Dito sa Molino branch ako nag-order. May Suki app. Yan. Oh. Tuloy. <laughs> Disclaimer tuloy, di ba? Yan. So, ang ganda kasi nito ng apps na to kasi. Yan, nakakategorize na, wholesale, may mga wholesale din sila. Tapos susunod na mga araw, mag-order na ako nito mga wholesale na mga MP. MP kasi wala kasi sa MerryMart, mga MP. So, ayan. Mayroon dito kay mga wholesale product na yan, yung mga price nila. Yan, oh. Oh. GSM Blue, yan, mga pansit canton. Hindi lang ako makapag-order dito kasi nga inaantay ko magka-stock kay MerryMart. Siyempre, for the quota kay MerryMart, diba? Pero kung wala silang stock, wala tayong magagawa, mag-order tayo dito kay Emilusmart. Yan, mga wholesale items. Tapos nakaano na, kung ano mong mga ano, dito pa, yan. Beverages, mga baby care. So, napakadali kasi mag-order dito kay Emilusmart kasi ano ka lang, pindot-pindot ka lang, add to cart, tapos check out, kinabukasan di-deliver na agad sa'yo. Kasi nga, order today, deliver to dito si My Suki App. Yan, nag-promote na naman si Madam, My Suki App, Bikini Man. So siya, ako naman ngayon ay magbibilang-bilang na para makatulog na tayo, no? Hindi man tayo masyado ng pagod for today's video. Okay lang sa alright, ganado si Madam kasi kanina nagsimba, nag-rest-rest, nag-chillax-chillax kasi linggo naman. Oo. Yan lang naman ang buhay negosyo, negosyante. O siya, bye-bye na. Thank you for watching. Night love, love lang. Mabuhay tayong lahat.